Hi guys, gandang gabi. So, walang good night muna. Akala ko good night na kanina. May nagising dito. At pagising niya, ayan, naglambing-lambing sa akin. Nagdapa-dapa sa dibdib ko, tapos pahalik-halik, and then sabi ko para ako nagutom. So, kumain ako hanggang sa tuluyan na ito. Gising kami 11:30 na yata. At dahil para masatisfied si Matuni at makatulog kaagad ulit, Nilabas ko siya. Yan, so binilhan ko na lang siya ng can, isang piraso na in can na pagkain niya. So, di ba sabi ko sa inyo na problema ko sa kanya kasi nga yung mga pinapakain ko sa kanya noon nung tumaba-taba siya. Tumabang bongga talaga, guys. Ayaw niya na kainin. Siguro nagsawa siya. So, kaya nangayayat siya. Pero ngayon, siguro dahil nagutom nga siya, bumili ako ulit ng isang can na isa sa mga favorite niya. <laughs> Ang itsura niya. <laughs> Kinain niya pero hindi niya naubos. Pero at least, yan. Ako naantok na. Pero ito matulog na rin to. Pagtapos niya. Ba yun? Lamisa. Nag-usap na parang lamisa. Aywa. Dila pa more. Shush, shush. Yung daddy niya, sige lang kasasabi na good night. Pero hanggang sa nakabalik na kami, online pa rin, naantay pa rin kami. Yan. Hindi naman yan matulog pag hindi pa kami nakauwi. Tapos sige rin tawag doon. Ayan, matulog na to siya. Tapos dito yan siya sa sopa. Mamaya pagising niyan, may continuation pa. Pagising nito, pupunta yan sa akin. Maghugas pa ako ng isa kong pirasong pinggan, pero parang tinatamad na. Isang kaldero, dalawang kutsara, isang pinggan. Kaloka. Pero tinatamad ako maghugas. Anong oras na kasi? <laughs> Bukas hugasan. Ano siya? Ako, Matuni, gusto ko ikaw bumalik ulit yung katawan mo. Hmm? Nagsinok na siya. Oh! Ang bilis kasi ng kain niya. Nagutom siguro talaga siya. Paano ayaw niya kumain? Ano yun, be? Minsan, natatakot ako kay Matuni pag tinitingnan ko. Minsan, nanginginig-nginig habang natutulog. Sabi naman ng isa, hayaan lang daw kasi nanaginip.
Sabi nila naman, pag kinapon, tataba pa to. Bakit pumayat naman to? <laughs> Opposite, baliktad yata. Ewan. O baka dahil wala pa. Or excited lang ako. Yan, tulog na siya, guys. At ako'y matutulog na rin ako. Kulit-kulit si Matuni kanina, yung mga picture ni Daddy niya, yung pinangpupuntahan niya yung likod. Hindi ko alam. So parang pinatanggal niya yata yung halaman doon sa likod. <laughs> Marunong din si Matuni eh. Alam niyo guys, kilala niya talaga guys si Daddy niya. Kilala niya rin si Nita. Sa bagay, parang tao din naman kasi yan sila. Nakakaintindi. So ito, hindi ko pa to kailangan labhan kasi yan, hindi pa naman siya madumi. Ito, nilabhan ko to, nilalabhan ko yan. Every 2 weeks ang laban yan. Kahit sabi palagi malinis. Tingnan. Siyempre may mga alikabok-alikabok yan. Diba? Tapos yung sa higaan naman, ang bedsheet ko naman nilalabhan ko yan once a week. Nagpapalit ako ng once a week. Tapos ito, dahil wala naman dito mga nakaupo, kami lang naman ni Matuni. Ito yung mga unan-unan na yan. Every 2 weeks yan. Tapos ito yung mga to once a week ko to siya nilalabhan. Kasi nga inuupuan. At si Matuni naman kasi guys, antok ako. Pag pinapalakad ko siya sa labas, yung may harness siya, nililiguan ko yan siya guys pagdating sa bahay. Kasi nagro-roll over si Matuni sa kalsada. Sa simento ba? Pero kung hindi naman siya mag-roll over, tapos ito lang, siyempre yan ang inaapak niya. Hinuhugasan ko lang yan guys ng tubig na may sabon ito. Tapos yung katawan niya, kuha lang ako ng towel, tapos lagyan ko ng tubig na may sabon. Yung parang alam niyo ba yung bata, yung bago matulog, ginaganon ko si Matuni guys. Pero kung naka-trolley lang naman siya, hindi siya nailapag, wala naman siyang punas guys. Ganyan. So, bagong ligo to si Matuni kahapon. Ayun kung napansin nyo. Yan. So, pumayat talaga siya kasi, you know. Pero babalik yan kasi gagawa ko na naman ng paraan kung anong pwede naman ipakain sa kanya. <laughs> Malinis na yung tinga ni Matuni.
Yung kuko niya. Last na punta namin sa doktor, sabi ng doktor, kinat niya daw yan kasi humaba na. Pero, 1 month pa lang naman yung pagkat sa kanya ni Kuya. Yung trinim ni Kuya dito na home service. So, baka itong month yata or next month na lang siguro ko siya paggupitan. Kasi kung sabi ni doktor, ginupitan niya daw ngayong buwan lang naman yun. First week yata yun. Tapusan. Ah, first week ko yata dinala si Matoni. First week. So, next month pa si Matoni pwede gupitan. Hindi muna ngayon. Or, pupunta namin sa doktor kasi after 15 days yata, ibabalik ko siya. So, anyway guys, matulog na ako guys. Hikab na ako ng hikab. Ayun, si Matoni, tulog na siya ulit. Na, diba? Satisfied na siya kasi nilabas ko siya saglit. Kahit hindi ko siya binaba sa trolley. Ikot-ikot lang. And then, bumili lang ako ng, ayun nga, isang can na pagkain niya. Busog na rin ako kasi kumain nga ako. So, good night guys. Yan, ako na si Matoni dito sa sopa ko. Ipupunta na ako sa higaan. At pumapunta lang naman yan dun guys, kusa. Hindi ko pinapatay yung mga lampshade. Isa lang palitan-palitan. Pinapatay ko yung ilaw. Pero kailangan may isang lampshade na naka-open kasi si Matoni. Pero sabi ng isa, i-switch off ko daw kasi okay lang naman kasi yung reflection ba ng bintana at saka yung laptop. I mean, ang laptop, hinayaan ko lang naka-open. So, hindi na ako nagti-television dito, guys. Pinag-iisipan ko kasi hindi naman ako nanonood. Pag nanonood ako ng television, edi lagi ako tulog. Kaya, hindi ko alam kung magkakaroon ako ng television. Titingnan lang natin. Pero feeling ko ayoko. Kasi walang manonood. So, guys, at saka baka talunan kasi ni Matoni. So, bye-bye guys. Thanks for watching. Good night ulit.